Sound check.
Magandang gabi po mga kapatid sa panalangin. Karagdagang para po sa kaluluwa. Isama po natin sa ating intensyon ang kaluluwa ni Pauline. Magsitayo po ang lahat para sa Angelus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Binati ng Anghel ng Diyos si Santa Maria. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Narito ang alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. At ang Verbo ay nagkatawang tao. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoong aming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristong anak mo. Pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na mag-uli sa kaluwalhatian ng langit. Alang-alang kay Hesukristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Sabay-sabay po tayo, luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Magsit-upo po muna sumandali.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Diyos Amang nasa langit, kami nagpapasalamat, nagpupuri sa mga biyayang aming tinanggap mula sa iyong kabutihang loob. Nagpasalamat kami sa pagkaloob mo kay Jesucristo, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, biyaya namin pananampalatayang Katoliko. Bilang nagkakaisa ng pananampalataya nagmula kay Kristo, ipadala mo sa amin ang karunungan at gabay ng Banal na Espiritu sa aming hangaring magpatayo ng isang bagong altar para sa iyong dambana. Buksan mo ang mga puso upang matanggap namin iyong pag-ibig, aming pag-isip mula magkaisa tungo sa isang hangarin. Kusang loob nawa kami magbigay at magsakripisyo sa marami ng biyaya sa dakilang pagsisikap namin magpagawa ng isang bagong altar. Hipuin mo bawat isa upang magbigay tumulong sa paraang makakayang bawat isa. Pangalagaan mo kami sa anumang kasamaan, pagbuklurin sa kawanggawa. Ingatan mo kami sa iyong kapayapaan. Dinalangin namin ito sa pamagitan ng banal na mag-anak, sa awa ng banal na mukha ng Panginoon.
Amen.
Banal na mukha ng Panginoon.
Maawa ka sa amin.
Banal na mag-anak.
Tulungan niyo po kami.
Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay ika-11 Linggo sa Karaniwang Panahon. Ang ating punong tagapagdiwang ay ating Kura Paroko, Reverend Father Hernan Mendoza Jr. Manatili pong nakatayo at sabayan ng koro sa paninimula ng ating pagdiriwang.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, upang tayo maging marapat sa ating gawing pagdiriwang, atin muna aminin ating mga kasalanan at pagsisihan ang ating nagawang pagkukulang. Kaawaan tayo mapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama namin mapangyarihan, lakas ka ng mga walang inaasahan kundi ikaw. Ang pagluhog namin iyong pagbigyan, sapagkat kami mga tao lamang, na pawang mahina kapag iyong iniwanan. Kaya naman kami lagi mong tulungan upang sa pagtupad na iyong mga kautusan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa aming iniisip at ginawa araw-araw. Sa pamagitan ni Jesucristo sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo po ang lahat. Pakiramdam ng mga Israelita na sila ay pinabayaan na ng Panginoon habang sila ay nabubulok sa kanilang pagkakatapon sa Babylonia, malayo sa kanilang lupang sinilangan at api-apihan ng kanilang mga Panginoon. Sa pamamagitan ng propetang si Ezekiel, binigyan sila ng Panginoon ng pag-asa habang isiniwalat niya sa kanila ang magandang kinabukasang naghihintay para sa kanila.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito nga ang ipinasasabi ng Panginoon, kukuha ako ng isang usbong ng sedro at aking iaayos. Ang kukunin ko'y yaong pinakamura ng pinakamataas na sanga. Itatanim ko ito sa isang mataas na bundok, sa pinakamataas na bundok ng Israel, upang lumago at mamungang mabuti at maging isang kahanga-hangang sedro. Sa gayon, lahat ng uri ng hayop ay makapaninirahan sa ilalim nito. Ang mga ibon na may makapamumugad sa mga sanga nito. Kung magkagayon, malalaman ng lahat ng punong kahoy na mapabababa ko ang mataas na kahoy at maitataas ko yaong mababa, na matutuyo ko ang sariwang kahoy at mapananariwa ko yaong tuyong punong kahoy. Akong Panginoon ang nagsasabi nito at ito'y gagawin ko. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos.
Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat.
Purihin ang ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wagas ay dapat ihayag kung bukang liwayway, pagsapit ng gabi, ang katapatan niya'y ihayag din naman.
Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos.
Katulad ng palma, ang taong matuwid tatatag ang buhay parang mga sedro. Kahoy sa Libano, lalagong mainam parang punong kahoy na doon natanim sa tahanan ng Diyos. Sa banal na templo, ito ay lalago na nakalulugod.
Totoong kalugod-lugod ang magpasalamat sa Diyos.
Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda. Lunti at matatag at ang dahon nito ay laging sariwa. Ito'y